Hindi bababa sa 20 ang inaresto sa isang operasyon sa Antipolo. Karamihan sa mga ito sangkot sa iligal na droga at handa raw magbago. Umaaksyon si Ivy Bernardo.
Hindi pa man sumisikat ang araw, ikinasa na ng mga operatiba ng Antipolo Police ang one-time big-time operation nito sa ilang wanted personalities at mga sangkot sa iligal na droga. Limang wanted ang naaresto, kabilang si Army Technical Sergeant Danilo Lebradilla na kinarnap umanong minamaneho niyang taxi.
Mayroon po kaming na arrested na limang sa warrant of arrest na ang different na kaso. Wanted persons po na sa murder, carnapping, sa drugs, at saka sa yung tatlo yung sa drugs doon, saka isang murder, saka isang carnapping. Then sa naman sa search warrant, nag-serve kami ng search warrants na 11. So ang nahuli po namin ay 10 po ang nahuli natin.
Pero depensa ni Lebradilla, hindi niya kinarnap ang pinasadang taxi dahil binalik din niya ito.
Hindi ko alam, ma'am, kasi nung alas 12 ng gabi, sinauli ko na yung taxi kasi pwede kong kausapin yung may-ari ba, yung, kung bakit ganun yung...
Naaresto rin sa bisa ng warrant of arrest ang apat na iba pa sa kasong murder at pagtutulak ng iligal na droga. 10 naman ang inaresto sa bisa ng search warrant dahil din sa droga. Aminado ang ilan na gumagamit.
Sarili ko lang po sisisihin ko, ma'am eh.
Tatanggapin ko na rin po.
Desidido naman ang ilan na magbagong buhay na matapos maaresto.
Lima po yung anak ko eh, para po rin sa pamilya ko. Kawawa naman po yung maiiwan ko.
Kapag?
Nakulong ako.
Pero paglilinaw ng PNP, hindi pa rin absuelto sa mga kaso ang mga sumukong sangkot sa iba't ibang krimen.
So, hindi ibig sabihin na nag-surrender na sila na hindi sila hulihin kung tuloy-tuloy pa rin yung ginagawa nila. Dahil yun na tinitingnan namin yung sincerity ng mga surrenderies kung talagang ay sa puso ba talaga nila na mag-surrender.
Umaaksyon, Ivy Bernardo, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.